Si J-Hope po ng BTS po, nako, nag-donate ito, napakabait na bata to. Nag-donate siya ng 100 million won, Korean won.
Magkano sa piso?
4 million pesos ang equivalent niya. Oo.
Oh.
Para sa mga biktima nga nung yung Jeju Air na, 'di ba, yung parang nag-crash landing siya doon sa South Korea.
Yeah.
So nagpakita muli po ng malasakit at kabutihan po itong ang BTS member na si J-Hope matapos siyang mag-donate nga ng 100 million won, equivalent to 4 million pesos, para sa mga pamilya ng biktima. Ayon, ito po ay isa sa mga paraan ni J-Hope upang magbigay suporta sa mga pamilyang nawalan po ng mahal sa buhay sa gitna ng malagim na insidente. Pabalik na yan eh, from the holidays eh, di ba?
Oo. Saka yung iba mag-anak talaga, mag-anak.
Oo, correct. So ipinapaabot din niya po ang taus-pusong pakikiramay at simpatya sa lahat po na naapektuhan ng trahedya. At ang kanyang action ay umani po ng papuri mula po sa mga fans at netizens sa buong mundo sa kanyang pagiging mapagbigay at malasakit sa kapwa. So kilala pong aktibo si J-Hope at ang BTS sa iba't ibang mga humanitarian efforts at ang kanyang hakbang na ito ay patunay ng kanilang layunin maghatid po ng liwanag at pag-asa sa mga nangangailangan, lalo na po sa panahon ng trahedya.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.